Si Jesus ay Diyos. Sabi ng iba, si Jesus ay tao lamang. Ano nga ba ang sinasabi ng salita ng Diyos? Sabi sa Book of John, sa John 1:1-2, sa simula ay ang salita, at ang salita ay kasama ng Diyos, at ang salita ay Diyos. Sa simula ay kasama na siya ng Diyos. Kaya sa simula, ang tawag sa kanya ay ang salita, kasama ng Diyos, at siya ay Diyos. Sabi rin sa John 1:14, at naging tao ang salita at tumahang kasama natin, at nakita namin ang kanyang kaluwalhatian, kaluwalhatian gaya ng isa tanging anak ng Ama, puspos ng biyaya at katotohanan. Kaya nagkatawang tao ang salita, maliwanag na tinutukoy dito ang Panginoong Hesus. Ganon din sa Isaiah 9:6, sapagkat sa atin ay panganak ang isang bata, sa atin ay binigay ang kanyang anak na lalaki, at ang pamamahala ay maaatang sa kanyang balikat, at ang kanyang pangalan ay tatawaging Kamanghamanghang Tagapayo, Makapangyarihang Diyos, Walang Hanggang Ama, Prinsipe ng Kapayapaan. Kaya siya ay hinula na ipanganak at tatawagin makapangyarihang Diyos. Kaya ang Biblia mismo na salita ng Diyos ay nagsasabi na siya ay Diyos. At bagamat Diyos, itinabi niya ang kakayanan niya bilang Diyos. Sabi sa Philippians 2:5-6, magkaroon kayo sa inyo ng ganitong pag-iisip na na kay Kristo Jesus din naman, na siya bagamat nasa anyong Diyos ay hindi niya itinuring na isang bagay na dapat panghawakan ang pagiging kapantay ng Diyos. Kundi hinubaran niya ang kanyang sarili at kinuha ang anyong alipin na naging katulad ng tao. At palibhasa'y natagpuan sa anyo ng tao, siya ay nagpakababa sa kanyang sarili at naging masunurin hanggang sa kamatayan, maging sa kamatayan man sa krus. Siya pala ang Diyos na nagkatawang tao para lang bayaran ang ating mga kasalanan. Maging ang Diyos Ama, sinabi sa Panginoong Hesus na siya ay Diyos at may trono magpakailanman, ayon sa Hebrews 1:8, ngunit tungkol naman sa anak ay sinasabi niya, ang iyong trono, O Diyos, ay magpakailanman, at ang setro ng katwiran ang siyang setro ng iyong kaharian.
Ganon din, noong oras na totoo nang nanampalataya si Tomas, kinilala niya na siya ay Diyos. Ayon sa John 20:28, sumagot si Tomas at sinabi sa kanya, "Panginoon ko at Diyos ko." Sabi rin ni Apostol Pedro, siya ay Diyos at tagapagligtas ayon sa 2 Peter 1:1, si Simon Pedro, alipin at apostol ni Jesucristo, sa mga tumanggap ng mahalagang pananampalataya na gaya ng sa amin sa pamamagitan ng katwiran ng ating Diyos at tagapagligtas na si Jesucristo. Ganon din ang sabi ni Apostol Juan, siya ay anak ng Diyos na naparito, tunay na Diyos at buhay na walang hanggan. Ayon sa 1 John 5:20, at alam natin na parito ang anak ng Diyos at binigyan niya tayo ng pagkaunawa upang ating makilala siya na totoo at tayo nasa kanya na totoo. Sa kanyang anak na si Jesucristo, ito ang tunay na Diyos at buhay na walang hanggan. Ganon din ang sabi ni Apostol Pablo, babalik siya hindi na tao kundi dakilang Diyos ang tagapagligtas. Ayon sa Titus 2:11-13, sapagkat nagpakita ang biyaya ng Diyos na nagdadala ng kaligtasan sa lahat ng tao, na nagtuturo sa atin na patapos itakwil ang kasamaan at mga makamundong pagnanasa, ay dapat tayong mamuhay ng may katinuan, matuwid at banal sa kasalukuyang panahon. Sa verse 13, habang hinihintay natin ang mapalad na pag-asa at ang pagpapakita ng kaluwalhatian ng ating dakilang Diyos at tagapagligtas na si Jesucristo. Gayon din siya ang Kristo na higit sa lahat at Diyos na magpakailanman ayon sa Romans 9:5. Sa Kanya ang mga patriarka at sa kanila nagmula ang Kristo ayon sa laman na siyang nangingibabaw sa lahat, Diyos na maluwalhati at magpakailanman. Amen. Kaya't si Jesus sa simula pa lang ay Diyos, nagkatawang tao at namatay sa krus para tayo tubusin sa lahat ng ating kasalanan. Subalit nabuhay na maguli at bumalik sa katayuan niya bilang Diyos na makapangyarihan. Kaya ayon sa Biblia, mismo ang Diyos Ama, ganun din ang mga apostol, sinabi na si Jesucristo ang Diyos na hari ng mga hari at Panginoon ng mga Panginoon. Siya, isang Diyos na katawang tao, para lang tayo tubusin sa lahat ng ating makasalanan sapagkat mahal niya tayo.